Oh my God. Kita ba ninyo mga idol? Sana nakita nyo din ang nakita ko. Grabe. Sobrang ganda. I swear to God. Ano kaya pa meron sa taas mga idol? Tuloy natin. Han. Parang malapit na naman. <laughs> Ayaw na. Ayaw na maglakad ng paa ko. Ramdam niyo na mga bagtak ko. Ayan ang umikot.
Ha. Ay. Ang ganda. Ang ganda. Wala lang na ito mga idol. Ang ganda. Ay, tabi-tabi. Grabe. Sulit ni ba? Tara. Diretso pa. Pags. Nagapags mga idol. Grabe. Di ko akalain. Ganito pala kaganda dito sa taas. Magtatlong linggo na pangarap ko to akyatin eh. At least ngayon natupad na. Diba mga idol? Magtatlong linggo ko itong iniisip-isip. Sabi ko, aakyatin ko to. Ngayon, nandito na. Ang ganda, di ba? At sa kabila bundok. Kaya diretso pa konti. Kaya pa ba di? Huwag ka susuko. Ano ka ba? Kayang-kaya yan.
Grabe, ang layo pa yun, oh. Yun, oh, may lalakarin pa dun, oh. Sabihin, papunta dun yung falls. Kaya ko pa ba? Parang mapapatay na yung paa ko. Sabi kasi, 3 to 4 hours na lakad. Sabihin malapit na ako. Kaya tuloy lang. Huwag sumuko. Diba? Yun ang kasabihan ni Dr. Jose Rizal. Tuloy lang, huwag kang susuko. Malay naman pala. Wala naman pala sinabi si Dr. Jose Rizal yan. Kaya ano, dapat pag pupunta pala talaga dito, dapat naka-10. At saka grabe, iba yung klima dito mga idol. Parang gusto kong umiyak dahil sa lamig. Grabe yung lamig. Oh, yun lang, dalawa na yung daan na naman. Pero nandun kasi may daan pa dun. Kaya mo yan, dandahan lang. Hindi naman contest ang buhay. <laughs> Grabe. Ganito pala kaganda dito.
<laughs> Tara. Diretso. Oh, di ba? Oh. Trail din dito. Nakakatakot nga lang. Kaya nga trail. Para nakakatakot. May dumaan dito na kabayo. Yung mga bakas ng kabayo, bago lang. Sayang. Hindi natin naabutan. Pwede sana magtanong. Kung naabutan sana. Saan yung lake? Diba mga idol? Sayang! Bilisan natin konti. Baka maabutan. Oh. Welcome to Almaty City. May eagle, idol. Oh. Hindi natin naabutan kanina. Palapit na palapit dito ah. Malayo yun kanina. Malay mo. Palapit pa siya ng palapit. Magiging kaibigan natin. Papahits tayo. Kapoy na maglakaw. Ano, doon may eagle. Palapit siya ng palapit. At least, malay mo makahits ta. Nasa yung backup isa sa taas. Oh.